Hey guys! Welcome back to my channel. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, i-subscribe nyo na yan sa baba. I-click nyo na dyan notification bell para ma-update kayo pag may mga bago akong video. So guys, <clears throat> so guys, bago ko umpisahan tong video na to, lilinawin ko lang po, hindi ako umutot dun sa video ko na um, ipon challenge. So, eto yan. Yan po, sound effect lang po yan. And kung umutot man ako, siguro naman, hindi pare-parehas yung sound, di ba? And, bakit may inisip na utot <laughs> yun? Parang sobrang lakas, di ba? So, anyway, hayaan na po natin. Anyway, guys, uh, pagpasensyahan nyo na kung medyo namamaga yung mukha ko and hirap na hirap ako magsalita dahil dito banda ay may singaw ako and namamaga siya. Pinilit ko lang to guys na gumawa ako ng video pero hindi ko talaga kaya magsalita ng todo-todo. Nahihirapan ho ako dahil nga sa singaw. Pero ginawa, pero gumawa pa rin ako ng video para sa inyo kasi etong promo na to is hanggang seven na lang ata. Eh, gusto ko naman lahat tayo ay makinabang doon sa, um, ayun, kaya pinilit ko po to para, alam niyo na yun, parang sabay-sabay tayong makinabang at ma-enjoy dito sa promo ng G-Movies ata to or yung gcash. I don't know kung ano yung may promo doon. Basta, ay, gmovie nga yung may promo. So, sa mga hindi ho nakakaalam ng gmovie, ilalagay ko rito yung logo ng gmovie. And, yung gcash po ay ilalagay ko rin dyan kung hindi nyo po alam. By the way guys, hindi ho ako sponsor ng gmovie or kahit gcash. I wish na maging sponsor nila ako pero hindi talaga. Um, i-share ko lang sa inyo para pakinabangan nyo din kasi ako, tinaray ko siya and papakinabangan ko siya. So, um, panoorin nyo tong ginawa kong video kung paano ako bumili ng ticket. Halaga lang ng seventy. Pero meron ding mas mura, yung iba is twenty-five. Depende ako kasi sa S M ko siya nilagay, kaya naging fifty. Tapos may add pa siyang um, twenty. Ewan ko kung para saan. Pero ipapakita ko naman kung bakit nagkaroon ng twenty imbis fifty na lang. So, nandun naman lahat yung explain ko. So, panoorin nyo na.
So, mag-download kayo ng gmovies. Sobrang ganda nito, guys. And, eto na yon. Ito na yung loob ng gmovies. Ayan, may mga now showing, ganyan.
So, maghahanap ako kung ano yung papanoorin ko. Ito yung napili ko, yung kay Vice Ganda. And, yan. Pagka-click nyo dyan, ayan kung saan kayo nakalocate, saan yung lugar nyo. So, ang pipiliin ko is S M Dasma. Then, ang schedule na pipiliin ko is Sabado. Then, yung time, pipili rin kayo kung anong oras. So, wait lang natin. So, eto na kung ilan kayong. So, isa lang para feel na feel ko yung promo. Then, ang promo code nila is, ayan. Then, start mo na. Ay, wait lang natin guys. Sa singaw ko. Ayan, magbabayad na tayo. So, nakita nyo naman seventy yung babayaran natin. Then, yung number natin guys. Ilagay natin yung number natin sa gcash. If ever yung gcash yung gagamitin nyo. Need yan ng number. Then, may magte-text po dyan ng ano, ng code ng gcash. So, wait lang. Parang mali yung na-type kong number. So, mali. Ina-type kong number. Ulit tayo. Ang sakit talaga guys ng singaw ko. Oh my God. So, mali yung number na nailagay ko. Dapat sure na tama yung number ng gcash nyo sa ilalagay nyo dito. Then, ayan, may magte-text ng code dyan. Ayan na nga, may nag-text na na code. I mean, may nag-text na ng number na code. So, ayan, ninety-three six. Wait lang natin. Medyo matagal to guys. Huwag nyo na po pansinin yung picture. G C po <laughs> namin yan. And kaklase ko yan. Hi. Masyado kang ano dyan. Model ka nung ano ko. Video na to. So, wait lang guys. Ayan, may nag-message na sa inyo. May magme-message sa inyo guys if ever na pas pumasok yung, um, bayad nyo doon sa gcash.
Then, ayan na. If, ayan na ho yung ticket natin. Ayan yung ipapakita nyo dun sa sinihan. And, less na ho sa pila yan dahil dire-diretso lang kayo. And, yan, papapasukin kayo. <clears throat> So, ayun na nga guys. Sana may natutunan kayo and gamitin nyo yan. Sayang yan.
Um, yun, if meron kayong bangko na need nun G-Movie is, dun nyo na lang siya gamitin. Pero kung wala naman, mag-download kayo ng gcash. Yung gcash ay hindi ako sponsor nun. Pero, kung pa, um, mag-download lang kayo ng apps nun, then, ayun, papakita ko sa inyo kung paano. Madali lang naman siya. Tapos, kung tatanungin nyo ako kung paano mag-load sa gcash, pumunta lang kayo sa seven eleven, then magtanong kayo sa counter kung paano mag-load. Then, ayun, pwede nyo na gamitin yung, yung niload nyo doon sa, pa, para doon sa binili nyo movie. So, ayan guys, ilalagay ko na lang yung mga nagpapa-shoutout separate video dahil hindi ko na kayang magsalita talaga. Sobrang namamaga at sakit niya na. So, tatapusin ko na po to. So, ayun na nga guys. Thank you so much for watching and sorry kung ang baba ng energy ko dahil nga dito, sobrang sakit. Kaya, yan. I hope na makatulong ako sa inyo and mag-enjoy kayo sa panonood. Thank you so much for watching. Bye! Ay, wait lang pala. Hanggang ano na lang yan, hanggang seven na lang ata yan ngayong January. Kaya, go-go na sa mga malapit na sinehan sa inyo. And bye!
Wait lang, bago ko, bag, bago ko itong tapusin tong video na to, ay mag-hello muna ako kay Rafael Cinco, Prince Benapid, Bena, Be, Prince Benedict Pujalte, Estaves, It's Me Bianca, Ma, Mark Genesis Santos, Aliyah May, and wait lang. Baka may makalimutan ako. And shout out din pala kay Jeffrey Ren, and shout out nga rin pala kay Jeffrey Rendon. Jeffrey Rendon. Kay Jeffrey Rendon. Hello. And I think wala na akong nakalimutan. So, yan, hello sa inyo lahat. And thank you so much sa pag-comment doon sa video ko. And kung meron akong nakalimutan, sorry po. Comment kayo sa baba and sure sa next video ay babatiin ko kayo. So, yan. Thank you so much for watching, guys. And see you for the next video. Don't forget to subscribe and like na rin itong video ko kung nagustuhan nyo. And thank you talaga. Bye! Mm.